Tasa at kutsara lang sana ang bibilhin pero bakit ang daming nabili? Hello mga matra, samahan niyo ulit kami for today's mini vlog. Niyakag ko ang asawa ko kanina sa bayan dahil sabi ko nga bibili ako ng mga kutsara at saka tasa dahil yung mga kutsara ko hindi ko na talaga alam kung saan na napunta. Meron naman ako mga tasa dito sa bahay, sobrang laki naman at yung iba naman ay sobrang liit. Gusto ko naman yung katamtaman lang kaya sabi ko nga sa kanya bibili na nga ako ng mga bagong tasa. Tapos ayun nga, tasa at kutsara lang ang pinunta sa bayan, eto ang dami naming nabili at puro mga tools nga nitong asawa ko. Aba, pagdating naman sa counter, eh talaga namang nagulat din siya sa presyo dahil umabot din talaga ng halos 4,000 pesos lahat yan. Palibhasa minsan lang makapunta ng bayan, ayan nga't bumili ng napakadaming tools. Natatawa nga ako dahil ang daming pinagbibili, kagaya na lang ng martilyo, 5 piraso ba naman. Nung una kasi nanghihiram lang kami ng martilyo, tapos ayan, bumili na siya ng kanya. Dahil yung iba nga ipamimigay niya sa mga kapatid niya. Syempre, pahuhuli ba naman ang nanay na to kung siya madaming bagong tools, ako eto madaming bagong parcel. Char. Eto nga't bumili na ako ng napakadaming hanger. Dami ba naman naming damit? Eh talaga namang kinukulang. Meron pa nga ako mga sampayan na hindi ko pa naisasampay.
Siyempre.
Syempre, bumili na nga din ako ng mga bagong bra dahil wala na talaga akong bra. Pinagbubuksan ko nga lang tong mga parcel na to at hindi ko nga napakita ng maayos dito sa video. At gagawan ko naman lahat yan ng mga separate video para naman mabudol ko din kayo. Char. Halos lahat naman mga gamit lang dito sa bahay at saka gamit ng mga bata ko.
Tapos
Tapos etong asawa ko, binilhan ko na naman ng bagong salamin dahil kailangan kailangan niya talaga yan sa pagwe-welding. Tapos etong nabili ko, pambabae pa, pero gusto din naman niya. Hindi din naman ako nagsasalmin dahil palagi lang naman ako nandito sa bahay. Alangan naman magsalmin ako dito sa loob ng bahay at saka wala din naman pagsasabitan. <laughs> Tapos bumili na nga din ako ng isang box na tissue. Nako, hindi talaga ako nagpapawala ng tissue dito sa bahay dahil gamit na gamit ko talaga yan. Tapos etong glass na lagay ng pagkain, buy one take one ko nga yan nabili. Matagal ko na talaga gustong-gustong bumili niyan at sa wakas eto nga nakabili na, tapos buy one take one pa. Bumili na nga din ako nitong storage box dahil dyan ko nga ipaglalagay ang mga tuwalya namin at saka yung iba pang bedsheet na hindi na kasya dun sa lagayan ko. At syempre, pagkatapos ko magbukas ng mga parcel, niligpit ko na nga ang mga bubble wrap.
At
Hindi pa naman tapos ang asawa ko sa ginagawa niya, kaya dito na nga muna ako sa labas naglinis para maisampay ko na nga itong mga damit na nilabhan ko na hindi ko pa din talaga naisasampay dahil naubusan talaga ako ng hanger. Etong hanger na nabili ko, hindi yan basta-basta nababali dahil makuna talaga ang pagka-plastic niya. Padalawang bili ko na nga yan, ang una 36 pieces, tapos itong pangalawa kong bili 72 pieces na. Ewan ko na lang talaga kung maubusan pa ako ng hanger. At pagkatapos ko nga magsampay ng mga damit, eto nga't naglinis na ako dito sa salas. Natutulog nga ng mga oras na yun ng batang maliit. Bali, pinatulog ko nga muna siya, inaantok nga din ako. Kaya lang, ang dami ko talagang gagawin. Kaya hindi na nga lang ako natulog kahit naantok na antok na ako at nahihilo pa ako. Nung nagsasampay nga ako ng mga damit, nakakaramdam talaga ako ng hilo.
Nung
Tapos humiga ako saglit, baka ako makaidlip ako dahil baka inaantok lang ako. Kaya lang, hindi din naman ako makatulog. Kaya ito't bumangon ulit ako, tinuloy ko na nga itong mga ginagawa ko. At ayun nga, nagmamadali na talaga ako sa paglilinis dito sa kusina.
At
Tapos nagising na nga ang batang maliit. Kaya pinabantayan ko nga muna sa panganay ko para nga matapos ko na itong ginagawa ko. Hinugasan ko na nga din ang lagay namin ng mga pinggan. Buti na nga lang naisipan ko nang hugasan ang lagay namin ng pinggan dahil napakadumi na pala talaga.
Pagkatapos eto, malapit na talaga ako matapos sa paglilinis dito sa kusina. Nagsalang na nga din ako ng sinaing para ulam na nga lang ang lulutuin ko. Hindi pa nga din kami nakakapunta sa sementeryo para dalawin ng kapatid ko at iba pa naming kamag-anak, kaya nagtirik na lang muna kami ng kandila.